Alam nyo, kahit sobrang bait mong tao, kahit sobrang mapagbigay mo, pero darating ang araw na mapupuno ka. Darating ang araw na magsawa ka. Darating ang araw na wala ka nang pakialam sa kanila. Tandaan nyo yan. Kasi hindi naman habang buhay, mabait ka lang sa mga taong nagbibigay sa'yo ng kahirapan. Mga taong walang respeto sa'yo. Yes, siguro ngayon natitiis mo pa sila. Siguro ngayon napagbibigyan mo pa sila. Pero tandaan niyo to, darating ang panahon na magsasawa ka rin. Darating ang panahon na ikaw na mismo ang magsabing tama na.